Na-monitor sa West Philippine Sea ang nasa 55 sasakyang pandagat ng China ayon kay Commodore Roy Vincent Trinidad ng Philippine Navy o spokesperson ng Philippine Navy for the West Philippine Sea. Partikular na sa Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal, Pag-asa Island, Panatag Island at Lawak Island. May iba sa mga sasakyang pandagat na ito ay stationary. May iba namang naglalayag o nagpapatrolya. Wala namang nakitang agresibong aksyon sa mga Chinese vessel na ito.
Our own monitoring gave us, yes, a total of 55 various Chinese vessels monitored in Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal, Pag-asa, Panatag, and Lawak. This is composed of PLA Navy, the Coast Guard, and the Maritime Militia.